Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung mga ilan sa mga revelations nitong si Arturo Lascañas patungkol sa di umanong pagkakasangkot ng mga Duterte sa illegal na droga at sa tokhang. Particular na pag-uusapan natin dito ay yung binanggit niyang ang ulo di umano ng tokhang ay si VP Sara. Ang daming isiniwalat nitong si Arturo Lascañas na idinadawit ang dating Pangulong Duterte, si VP Sara, si Senator Bato, pati na nga itong si Representative Paolo Duterte. At hindi na nakawala si Pastor Quiboloy bilang mga drug lords at utak sa tokhang. Pati na yung pagbili-bili ng mga gamit, yung mga baril, mga bala, at iba pang mga armamento. Binibili nga daw ito ni Pastor Quiboloy mula sa ibang bansa para kay dating Pangulong Duterte. Sino nga ba itong si Lascañas? Siya ay isa sa mga nagsilbi bilang pulis sa Davao sa loob ng 3 dekada. At isa nga daw siya sa orihinal na miyembro ng Duterte Death Squad. Kilala ito na Davao Death Squad noong 1988 hanggang 1989. At alam daw niya ang lawak ng pagkakasangkot ng mga Duterte sa di umanong patayan sa Davao, na siya rin daw pinairal sa buong bansa nang siya ay naging presidente na. Sa video na ito ay isinasangkot niya si VP Sara sa tokhang. At siya pa nga daw ang totoong nakaisip nito at ipinasa na lamang kay Senator Bato na nagsilbi bilang City Director ng Davao City Police mula 2012 hanggang 2013 kung saan ang mayor ng Davao City ay si VP Sara. At siya rin ay naging PNP Chief noong 2016 to 2018 kung saan ang Pangulo ay si Rodrigo Duterte. Naging active police officer itong si Lascañas simula April 1982 at nagsilbi nga siya sa ilalim ng pamumuno ng dating Mayor Rodrigo Duterte noong 1989. Ang grupo kung saan siya na-assign ay tinatawag na Anti-Crime Task Force at Heinous Crime Task Group, kung saan mga miyembro ang siyang nagsusupervise o kaya naman ang nagsasagawa mismo ng pagpatay. Katulad ng sinabi natin, ang video na ito ay pinaparatangan niya si VP Sara bilang utak ng tokhang. Pero ang mga sinasabi niya rito ay mananatiling walang saysay para sa akin hanggat hindi na ipapakita ang sapat na ebidensya o maipakita ang kredibilidad niya sa pagtitestigo laban kay VP Sara. Malalaman lang natin ito kapag nagkaroon na talaga ng formal na hearing Kung saan siya ay mako-cross-examine. Dahil kapag ngayon nagsasalita siya, makukonsider siya as self-serving. Dahil hindi pa siya natatanong nung kanyang mga inaakusahan. Of course, yung kanyang inaakusahan ay magkakaroon din ito ng representasyon kung saan siya ay tatanungin, i-cross-examine para malaman yung credibility niya as a witness. Ang problema nga lamang, kung hindi makikipag-cooperate yung mga taong inaakusahan. Kapag hindi sila nakipag-cooperate at hindi sila sumali sa investigasyong ito, masasabi na na-waive nila o pinawalang saysay nila ang kanilang karapatan upang matanong ang mga testigo na ito, katulad nga ni Arturo Lascañas. Nung una ay nadidinig nga natin na kasama nga daw sa nirereklamo itong si VP Sara nung panahon na siya ay mayor. Siyempre nagtataka tayo, bakit? Ba't siya nakasama? Dahil hindi nga talaga natin nadidinig yung pangalan niya bilang kasama sa operasyon ng Tokhang. Yan nga rin ang sinabi niya dahil wala nga daw rin siya nadidinig na ang pangalan niya ay isinasangkot. Pero yun pala, ang katanungan natin kung bakit siya isinasama ay itong revelasyon na sinasabi nga ni Arturo Lascañas na siya ang utak sa likod ng Tokhang. Pero katulad ng sinabi natin, ito ay mananatiling self-serving statement hanggang sa mga oras na ito. Pero kung titignan natin, base naman sa report ng Human Rights Watch na isinagawa noong April 6, 2009, na may titulong You Can Die Anytime, Death Squad Killings in Mindanao. Marami daw talaga ayon sa record ang pinapatay sa nasabing lungsod ng Davao. Dalawa noong 1998, pero ito ay umakyat sa 98 killings noong 2003 at naging 124 killings noong 2008 at noong 2009 ay nagkaroon na rin ng 33 killings. Ang ipinagtataka rito, ayon sa report, hindi pagtugon kaagad ng miyembro ng PNP para ito ay maimbestigahan. Ang sabi sa report, the consistent failure of the PNP to seriously investigate apparent targeted killings is striking. Kumbaga, nakakapagtaka, nakakapaghinala, kakaiba na ang mga pulis rito sa Davao City ay hindi ganoon kaseryoso para imbestigahan yung patuloy na patayan sa Davao City. Ang isa pa sa pinagtataka nila ay bakit daw itong mga miyembro ng PNP ay hindi kinukolekta yung mga kailangang ebidensya sa nasabing lugar kung saan nangyari yung patayan. Hindi daw kinukolekta yung mga bullet casing, hindi rin nakikipag-usap o nagtatanong di umano sa mga testigo, kundi pinipilit nila yung mga pamilya ng biktima na magturo kung sino yung killer. So pakinggan natin ngayon kung ano ang salaysay ni Arturo Lascañas laban kay VP Sara.
Pre-trial investigation sa akin dito sa kinalalagyan ko ngayon noong February, kung hindi ko nagkamali, 2022, 6 days pre-trial investigation sa akin, sinabi ko po ito lahat.
Sir, bakit ngayon lang ulit kayo lumabas? Mukhang marami pong magugulat siyempre, parang nawala kayo tapos lumabas ulit kayo. Bakit po? Ano pong reason?
Siyempre, una-una, wala na siya sa power ngayon. At pangalawa, naging witness na ako sa kanyang kaso sa Crimes Against Humanity sa ICC. So, kailangan na magmatapang ako na lalabas at lalabas at hahamunin ko talaga itong halimaw ng Davao. Kung sino sa amin ang nagsasabi ng totoo.
Hello, magandang umaga po. Mr. Lascañas, naririnig niyo po ba ako?
Yes, ma'am. Good morning po.
Opo. Good morning po. Salima Refran ng GMA Integrated News. Sir, pwede niyo po bang pakiulit? Ano po specifically yung partisipasyon ni Vice President Sara Duterte dito po sa mga ginagawa niyo? Sabi niyo siya yung nag-craft ng Tokhang, pero alam ba niya yung mga nangyayari? Alam ba niya na may patayan? Ano po yung, kumbaga, main participation niya sa lahat ng ito?
Yes po. Hindi lang niya alam na yung ginagawa ng kanyang tatay na drug war, bogus drug war. Nag-imbento talaga siya ng bagong trademark ng extrajudicial killings in the name of Tokhang. At dito, pinayagan niya si Police Colonel Ronald Bato de la Rosa na i-impose ito sa Davao City. Ang dami pong namamatay dito, ang daming namimissing. Nag-imbestigar ba si Sara Duterte? Wala. Nag-imbestigar ba ang Davao City Council? Wala. Nag-imbestigar ba ang Commission on Human Rights? Wala. Hawak nila lahat. Itong si Vice Mayor Tambaloslos. Ito ang Tambaloslos talaga ng totoo. At harapin ko ito ng husto. Kasi totoo ang hawak ko.
Hi, good morning po. Kathleen po from Philippine Daily Inquirer. Hi, sir. I just wanted to ask po if may idea po kayo, kahit estimate po, ilan po ang naging EJK killings under VP Sara Duterte's leadership as Davao City Mayor? Para lang po malaman natin yung scale ng killings during her time po. Na-mention niyo po, sir.
Yes, hindi ko po isa-isa ito mabilang, pero under my own estimation, yung mga na-abduct ng Heinous Crime Investigation Section Davao Death Squad at yung ibang mga death squad ng mga station during the time kay Mayor Sara Duterte na pinairal niya itong Oplan Tokhang. Sa Laon Quarry lang po, sa estimation ko lang, meron pong mga more or less 3,000. Pero ang total damage o napatay sa Davao City, yung nakita at saka yung missing, more or less 10,000 separate from Metro Manila. May nag-imbestigar ba dito? Wala. Nag-imbestigar ba yan? Si Vice President Tambaloslos, Sara? No. Kaya ito, challenge ko sa kanya. Tumayo ka, magharap tayo, kung saan mo gusto magdebate tayo online or what. Patutunayan ko ang mga akusasyon ko sa inyong mag-ama ng mga gangster at mga mafia kayo.
Sir, nabanggit niyo na rin po yung mga implicated na mga big persons dito. Nabanggit niyo na sa affidavit niyo. Nabanggit niyo rin po si Vice President Sara Duterte. Is there any chance, sir, na pwede niyo ma-divulge sa amin kung gaano po yung extent ng involvement or possible involvement po ni Senator Bong Go bilang aide po at talagang kanang kamay po ni President Duterte from the Davao Death Squad killings to the drug war, sir?
Well, si Bong Go po ang nag-provide sa amin ng mga personal information data ng Land Transportation Office sa mga target personalities na pinapapatay ni Mayor Rodrigo Duterte at binababa ito kay SP Sonny at kay Bong Go. Para for sure na ang mga death squad katulad ng grupo namin sa Heinous Crime Investigation Section Davao Death Squad na makuha talaga namin ang target is kumukuha si Bong Go ng personal identification data dito kay Mr. De Guzman ng Land Transportation Office of Davao City. Ito kumpleto po sa detalye kung saan nakatira ang target, anong sasakyan ang gamit niya, at anong kulay ng sasakyan. So matagal namin ito po ang ginagawa nung start ng Davao Death Squad, kaya maraming maraming casualty. Isa dito pangalan ko na binigay sa akin ni Bong Go latest lang, yung pagpatay kay Christopher Yu. At meron pa isa na anak siya ng isang engineer na may-ari ng security agency sa Davao City na si Bong Go rin ang nagpapatay. Nagbigay siya ng personal information data sa target na tao na ito at napatay ito ng Davao Death Squad. Yan ang papel ni Bong Go at dapat malaman ito ng taong bayan na wala na po tayong privacy. Kung ano ang target ni Mayor Duterte ng kanyang mga alipores na ipapatay, patay po kayo kung manatili kayong magpaloko sa mga halimaw na ito ng Davao City. Ito po ang katotohanan at dapat nila akong harapin at sagutin. Yan po ang totoo.
Sir, yun nga po, ano po yung naging reaksyon ng mga taga-ICC nung inilahad niyo po ang lahat ng ito? Satisfied naman po ba sila dun sa mga binigay ninyo mga dokumento at testimonya? Tapos may follow-up pa po ako pagkatapos po nito.
Yes po. Okay. Satisfied po sila, si Alistair, si Atty. Robin ng Office of the Prosecutor, pati yung lawyer na nag-represent kay Mayor Duterte na appointed counsel ng International Criminal Court Office of the Prosecutor. Kasi hindi po magiging valid yun o legal ang pre-trial investigation na ginawa nila sa akin kung hindi siya represented ng kanyang counsel. Kaya nag-appoint ang Office of the Prosecutor ng lawyer, di ko lang kilala kung sino, pero alam ko na satisfied sila. Wala siyang question sa akin at saka pinapirma ako sa lahat ng mga sinubmit ko na mga handwritten, affidavit, registration, at sa mga facts na sinabi ko na naka-audio at naka-video na part ito as exhibit. Hindi pa nila sinabi na part ito as evidence. Saka na daw ito ma-declare as evidence ng pre-trial chamber kung may nahuli na sa kanila at makaharap na sila ng trial. So kampante po ako dito na meron tayong maganda ang pre-trial na ginawa po sa akin last year. Thank you po.
Sir, tanong lang din po namin, clarify ko lang din, sir, clarification lang po from my other question earlier. So masasabi po natin na ginagamit po ni Bong Go influence sa Davao and then ni Mayor, may basbas po ni Mayor, I mean, obvious po na meron pong basbas ni Mayor Duterte yun. So in other words po, ginagamit nila yung position nila to get those information from LTO and then gamitin po for ano?
Yes. Yes. In fact, yung si Eddie de Guzman, ginawa niya ngayong regional director ng Central Luzon. Ordinary lang yan na employee ng Land Transportation Office. Kaya I have the very confidential access sa mga confidential records ng mga tao kung sino yung kumukuha ng mga lisensya at nalagay sila sa death list ni Mayor Rodrigo Duterte. Kadalasan po sa kanila Patay. Isa yon, si Mr. Opsimar. Latest yun na binigay ni Bong Go sa team ko. At napatay na baril ni Medina si Mr. Opsimar dahil nasundan namin ang kanyang sasakyan at alam namin kung saan siya tumitira.
Sir, ano po, any plans po, ano pong future plans po natin? May balak po ba tayong bumalik sa Pilipinas in case masasecure po tayo ng government o ng whoever entity? And if ever po ba na magkakaroon ng local trial, if ever po, aside from the ICC, willing din po ba kayo mag-testify against President Duterte? That's all. Thank you, sir.
Yes, I'm very much willing anywhere. Kung saan niya gusto, hinahamon ko. Matagal ko na siyang hinahamon eh. Magharap kayo ng harapan. Kung tunay ka na lalaki, Gong, kung hindi ka gonggong, humarap ka sa akin. Patunayan mo nung nagsabi ka ng katotohanan, niloloko mo ng mga Pilipino. Anong ginawa mo? Drug war? Anong drug war? Ikaw ang drug lord. So harapin mo ako. Ito ang pinaka-challenge ko sa iyo, Gong.
Sir, ngayon pong nakakapagsalita na kayo ulit, tapos na po yung termino ni Pangulong Duterte sa Malacanang, ano naman po yung panawagan nyo sa bagong nakaupo sa Malacanang na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos?
Well, panawagan ko po sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mag-ingat po at huwag po magkumpiyansa talaga sa halimaw ng Davao na si Rodrigo Roa Duterte at yan, allegedly Vice President Sara Tambaloslos Duterte.
Sa ngayon, lalo na nung naganap ang Davao Prayer Rally nitong linggo, January 28, 2024, maraming naging akusasyon ang dating Pangulong Duterte. Isa ba ito sa dapat na pag-ingatan ni PBBM? Maituturing ba na itong pagbibintang o pag-aakusa kay PBBM ay isa sa mga dapat pag-ingatan ng Pangulo?
Mga traidor po itong mga ito at hinahamon ko at hinahamon ko sila palagi. Lumabas ka, magsalita ka, harapin mo ang kaso sa International Criminal Court. Kung totoo kayo na para kayo sa taong bayan ng Davao City. At panawagan ko kay Ferdinand Marcos Jr., huwag magtiwala talaga itong gonggong na si Rodrigo Roa Duterte. Traidor ito.
Sir, meron po ba kayong alam doon sa guns ni President Duterte? Kasi nakakuha po kami may mga sources po kami na nakausap na nagsabi na meron siyang mga guns na around 300 and we wrote about it. Meron po ba kayong recollection doon sa gun collection niya when you were still working for him? Thank you, sir.
Yes, ang gun collection ni Mayor Duterte during my time, more than 1,000, hindi 300. Sinungalingan yan. At saka ang mga nagbibigay sa kanya ng mga imported guns, igaling po ito kay Quiboloy. Kung magbiyahe si Quiboloy, dala yung eroplano ni Duterte sa Amerika, Nagdala yan ng mga spare parts, silencer, mga bala, ano pa yan, mga parts. Actually yan, si Quiboloy, front lang yan ng halimaw ng Davao. Well, number one, sa mga tao ng Davao City, nanlilinlang lang kayo at sa Bisaya pa, gisugba lang, giluto lang mo sa sarili ninyong mantika. Ayaw mo paniwala ang mga Duterte. Lalo pa yung gago na yan, yung Digong Duterte na yan, winaldas ang pera ng taong bayan sa Davao City kasama ang kanyang mga anak. Yan si Sara, si Pulong, wala yan. Pulong Gunggong yan. Baste, wala yan. Adik, naging mayor pa. So tumayo kayo. Huwag kayong matakot. Labanan natin ang mga ito. Tulungan natin ang mga matitinong leader ng bansa natin, katulad ni Ferdinand Marcos Jr. Inaapi-api na niya, biro mo, pababain mo sa pwesto is sitting president. Tapos siya civilian, drug lord pa. At pinalabas pa niya sarili niya na malinis siya. Hindi ka malinis kung magharap tayo. At saka wala namang malinis pamilya mo. Sino bang malinis pamilya mo? Lahat kayo, kuntim na kayo. Yan ang katotohanan at hindi, hindi ako atras. Ang panawagan ko sa taong bayan, lalaban po tayo. Makinig tayo sa anong mga katotohanan, anong nangyari. Sino yung mga pinagpapatay? Ang daming namatay, nalibing sa mga mass grave, nalabay, natapon sa Samal Island, walang hustisya po. Huwag po natin hayaan itong manaig itong demonyo at halimaw na ito na gusto na lang niya sarili niya, i-perpetuate niya sarili na forever siya. Ngayon, isipalit ko na yung Mindanao para gawin niya sa laboratory na naman ang buong Mindanao at mag-export na naman yan doon sa Malaysia, Indonesia, Brunei. Dapat malaman niya naman neighboring countries para labanan itong the rising Pablo Escobar ng Davao City. Yan na po. Thank you po. God bless sa lahat.
Mga kababayan, Assalamualaikum. Ayon sa isang nagpakilalang testigo, may kinalaman umano ako sa Oplan Tokhang, sa Davao Death Squad, at sa mga insidente ng pagpatay o extrajudicial killings sa Davao. Bago ang script na ito, sa mga taon na nagsilbi ako bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City, ni minsan ay hindi naugnay ang aking pangalan sa isyong ito. Bigla na lang nagkaroon ng testigo laban sa akin nang mahalal ako na Vice President. At kabilang na nga ako ngayon sa mga akusado sa International Criminal Court. Maliban sa tiyempo, malinaw na sadyang pinilit lang na maidugtong ang pangalan ko sa isyong ito para ako maging akusado sa ICC. Ang pagpupumilit ng ICC na pakialaman ang ating hudikatura ay panghihimasok sa ating soberanya. Paglapastangan ito sa dignidad ng mga Pilipino at sa karangalan ng Pilipinas. Wala na itong debate sa testigo at mga tao na nakapalikod sa kanya. Mag-file kayo ng kasong murder laban sa akin dito sa Pilipinas.
The International Criminal Court has given its chief prosecutor the green light to continue the probe into the Philippines' drug war launched under former President Rodrigo Duterte, are slapping down Manila's appeal to stop this investigation. Mr. Duterte responding to that decision, saying only the Philippine courts can try any crime committed in the country. CNA's Berna Bernal reports from Manila.
Celebratory applause from the surviving kin of just some of the thousands of slain drug war victims as they learned through a live stream viewing the decision of the International Criminal Court, or ICC Appeals Chamber, junking the Philippine government's appeal brief to stop the preliminary investigation by ICC prosecutor Karim Khan into alleged crimes against humanity in relation to the drug war killings under former Philippine President Rodrigo Duterte. Now that
Sobrang parang sabi ko, naku, parang hindi yata, <laughs> mabibigay yata kami. Sabi ko gano'n. Kaya hinawakan ko yung kamay ng aking katabi. Sabi ko, sige lang, dasal, dasal lang tayo, dasal lang tayo ng dasal.
The narrative coming from the Philippine Justice Department is two-pronged. Number one, that there is supposedly a political agenda behind the investigation, to which rights groups say that the ICC is a neutral accountability mechanism and not a political body. Number two, that the investigation is supposedly undermining Philippine sovereignty in terms of addressing these drug war killings. But in this decision, the appeals chamber said there is no legal error in authorizing the probe. Now, as ICC prosecutor Karim Khan's office continues with the probe, the challenge is how it could effectively send missions to aid in the probe to the Philippines, as those missions rely heavily on the cooperation of the state party involved. Another challenge is securing the safety of witnesses involved. Challenge is securing the safety of witnesses involved.
Itinanggi na ito ni VP Sara at saka ni Senator Bato de la Rosa. Pero syempre abangan pa rin natin kung ano maaaring susunod na mangyayari patungkol dito dahil nga ito ay may kinalaman na sa pag-iimbestiga ng ICC. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalalang huwag tulugan ang inyong karapatan.